Pitong ugali ng lalaki na hindi manloloko at hindi babaero. Number one, lalaking marunong magluto. Pinaglulutuan ka at pinaghahandaan ng paborito mong pagkain. Number two, lalaking mahiyain at torpe. Walang lakas ng loob dahil nauunang hiya at pagkatorpe niya sa lahat ng bagay. Number three, lalaking masungit at suplado. Daig pa ang babae at masasabi nating isnabero talaga kaya malabong maging babaero. Number four, lalaking bahay at trabaho lang palagi. Iniisip niya lang ang magiging future at mga mahalagang bagay kaysa sa panandaliang saya lang. Number five, lalaking walang bisyo. Hindi umiinom, gumigimik o nagsisigarilyo. At syempre, hindi nambababae. Number six, lalaking maalaga at malambing. Palagi kang pinoprotektahan at inaalagaan kasi mahal ka niya. Number seven, lalaking mapagbigay at hindi makasarili. Ikaw lang palagi ang iniisip niya, yung gusto mo at nararamdaman mo. So wala sa isip niya ang mambabae kasi ikaw lang ang gusto niyang maging babae sa buhay niya. In short, piliin mo ang tulad ko. Walang bisyo, may plano, medyo masungit na isnabero kasi nahihiya, pero may pangarap sa buhay. Handang alagaan at mahalin ka habang buhay. Tandaan mo yan. God bless.
Happy yarn. Sad later, pangarap na iPhone. Kumusta mga boss? Happy eighty thousand followers. Maraming maraming salamat sa walang humpay na pagsuporta sa atin. Dahil sa inyo, nakaipon tayo at makakabili ng pangarap na cellphone. So ayun nga, dahil eighty thousand na tayo at syempre gusto ko rin maganda ang quality ng video natin. Dahil sa solid ninyong suporta ay bibili tayo ng pangarap na iPhone.
Wow!
At pagpasensya nyo na kasi first time ko mag-voice over ng ganito.
Wow!
At bago ko umalis, ay binilang ko muna ang naipon nating sahod sa Facebook. Medyo nalulungkot ako dahil sa matagal nating inipon at bigla na lang mawawala tulad ng ex mong naghanap ng iba. At ayun na nga, pagkatapos nating tumingin ay nakabili na tayo ng iPhone na bibilhin natin. At dahil wala tayong sapat na pera, ay iPhone thirteen ang binili natin ng cash. Sa Power Mac na bilihan talaga ng legit at brand new na iPhone.
At ito na nga ang pinakahihintay nating pangarap na iPhone. Syumasyuang unboxing na natin dahil kinakabahan tayo at kunwari seryoso pero kinikilig na ako dyan kasi sa wakas, eh mapapalitan ko na ang pinagtsatsagaan kong cellphone pero malaking bagay sa akin. At dahil may bago na tayong cellphone at naubos ang ating ipon, nag-ipon ng malupit, bumili ng iPhone saglit, kaya sardinas ang ulam ng paulit-ulit. Maraming salamat mga boss. Happy eighty thousand followers. God bless.
Niloko ka niya, iniwan ka niya, pinaasa ka niya at ipinagpalit sa iba. Kaya naisip mong gumanti sa kanya? Huwag na huwag mong gagawin ito. Hayaan mo lang silang iwanan ka. Hayaan mo lang silang ipagpalit ka. Hayaan mo lang silang lokohin at paasahin ka. Kasi kung alam mo sa sarili mong ikaw ang mas naging tapat, seryoso at totoo ka naman sa inyong dalawa, hayaan mo na. Ito yung isipin mo. Kapag dumating naman yung araw na niloko at pinaasa siya ng bago niya, kapag iniwan siya ng taong pinili niya, sigurado akong sa pagkakataong iyon, maaalala ka niya, mamimiss ka niya, at kukumustahin. Babalik sa kanyang alaala ang panghihinayang na sinayang niya sa inyong dalawa. At sa oras na iyon, na okay ka na at nakikita niyang masaya ka na sa iba at kinamusta ka, doon pa lang nakaganti ka na sa kanya. Dahil ang pinakamasakit na paghihiganti ay yung masabi niya sa kanyang sarili na totoo palang nasa huli ang pagsisisi. The best revenge is yung maipakita mong kaya mo na ulit ngumiti at sumaya kahit wala na siya sa iyong tabi. Kaya ikaw na nakikinig sa akin ngayon, nasaktan ka man o niloko ng taong minahal mo, huwag na huwag kang gaganti. Hayaan mong sarili niya mismo ang gumanti para sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo ba, once ng isang tao ay nag-stay pa rin sa'yo, kahit mas matimbang na yung sakit na nararamdaman niya kaysa sa pagmamahal, Maniwala ka sa akin. Sobrang mahal ka niyan. Nang higit pa sa sarili niya. Kasi binabaliwala niya yung sakit. Yung mga sakit na nararamdaman niya. Manatili lang siya sa tabi mo. Kaya ito lang yung maipapayo ko sa'yo. Pahalagahan mo at mahalin mo rin ang taong iyan. Okay? Tandaan mo yan. God bless. Sobrang mahal ka niyan. Nang higit pa sa sarili niya.